Ako rin po, hindi talaga nagkamali. At hanggang sa dulo, ito na ata yung, or ngayon lang ako naging super active sa pagsuporta sa isang presidentiable. At hanggang dulo, ako'y proud na Kakampink. So siguro ang karamihan sa inyo ng mga naandito madalas, siguro alam niyo naman na ako'y nakabase na sa probinsya at iniwan ang dating buhay na simple, simple naman, pero maayos, definitely maayos, buhay sa lungsod. Pero yun nga, dito, pagbalik ko dito, ang impressive, ang pinaka nakaka-impress dito, ay yung pagiging solid pa rin ng mga taong makaleni, mga Leni Kiko na tinatawag. Solid na solid pa rin at hanggang dulo, hindi talaga nila pagsisisihan na sila po ay naging Leni Kiko supporter. Ngayon, kabaliktaran ang nangyayari dahil kung titignan niyo po, napakaraming kuno ay nabudol ng nasa Malacanang ngayon. Ang masaklap pa dyan, naniniwala pa rin na 31 million sila na nabudol. Hindi po, hindi kayo 31 million na nabudol. Konti lang kayong nabudol. Totoo yun. Sadya lamang na may ginawang or na mekos-mekos ni Liza Marcos ang sitwasyon. Kaya nagkaganon. Abay, nakita niyo naman kung ano yung mga binubulgar ng mga dating supporters ni Marcos Jr. na sina Maharlika. At syempre kasama na rin yung isang attorney. Anyway, nabudol versus hindi nagkamali. Napakaganda na ito ah. Totoo yun. Never encountered somebody or someone na Leni Kiko supporter tapos nagsisisi at nabudol ko na. Never encountered. Pero yun nga, sa case ng Uniteam, napakarami po, kaya dito sa amin, ano ho, napakarami ang nagsisisi. Ulitin ko ah, choice niyo po na magpabudol. <laughs> Ang saklap, no? Isang attorney halimbawa, nabudol. Isang doktor, nabudol. O di ba ang saklap? Hindi ba't kasiraan yan sa sarili mo <laughs> at sa profesyon mo, di ba? Na ikaw ay isang guro halimbawa, pero nabudol ka. Choice mo yan. Choice niyo yan na kayo ay nagpabudol. Alright, napakaganda. Ewan ko sa iba, pero ako hindi nagkamali na lumaban para kay Atty. Leni Robredo. Ako rin, talagang hindi ako nagkamali dahil nung una, hindi naman ito ang <laughs> content ko dito sa ating maliit na YouTube channel, di ba? Pero lumaban at minabuti ko na ituloy yung ganitong klaseng content. Nung una talagang kinabahan dahil nabawasan tayo, pero sa kalaunan, lalong dumami. Bumalik at lalong dumami. Ibig sabihin, alam ko na tama yung choice natin. Kaya, Wala tayong pagkakamali. Something that we can be proud of until the end. Ito pong ginawa natin ito. Ito pong pagsuporta natin sa Leni Kiko Tandem. Well, former presidential spokesperson, yan po ang pahayag ni Attorney Barry Gutierrez, dating spokesperson ni Attorney Leni Robredo. Yung kay Harry Roque naman, ang sabi niya, he was deceived by President Ferdinand Marcos Jr. in the last election. Yun nga, choice mo yan. Katulad ng sinabi ko, mas maiintindihan ko pa yung mga taong kuno ay nabudol. Pero sila yung mga tao halimbawa na hindi naman kataasan, hindi naman mataas ang antas ng kanilang pinag-aralan. Pero yung mga katulad ni Roque, na nabudol kuno, mas masaklap, malala, ang lala, no? So, ibig sabihin, talagang, talagang malala ang sitwasyon dito sa atin. Ang mga botante, kahit yung mga taong may pinag-aralan at may mga dunong, hindi alam at hindi marunong pumili ng tamang, tamang kandidato at tamang leader ng ating bansa. So minsan iisipin mo, buti pa yung mga bansa na hindi naman ganun ka-progressive. Oh, okay, sabihin na natin, walang masyadong mataas na kalidad ng edukasyon ang karamihan sa mga botante doon sa bansang yun halimbawa. Pero they know how to choose the right leader. Pero dito sa atin, ang saklap, no? Hindi alam, porket popular, porket artista, porket kuno ay pamilya ng ganito, porket pamilya ng isang politiko, yun na yun, agad-agad. Ganun po ang seste dito sa atin. Kaya yung political dynasty na yan, talagang, talagang we are known sa ganung bagay sa buong mundo. Ha? Kaya napakalaking kahihiyan talaga. Anyway, so yun nga, nabudol daw itong si Harry Roque noong nakalipas na taon. Good luck! Sana sa pagkakataong ito, hindi ka na pabubudol pang muli. Dahil kung hindi, abay, one is enough. Pero yung second time around na mabudol ka, you are too much. That is too much. And you have a problem. Good luck.